Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans saan mang panig ng mundo. Ating tatalakayin ngayon ang nalalapit na bakbakan sa pagitan ng taga-Kazakhstan na si JANIBEK ALIMKHANULY kontra Gualtiere Vincenzo ng Germany. Unification title bout po ito na kung saan nakataya ang IBF at WBO. Kasalukuyang hawak ni Janibek ang WBO at sa panig naman ni Vincenzo ay ang IBF na kung saan po mga kaibigan, isang unification title bout po ito. Okay. Gaganapin ang bakbakan sa Fort Bend Community Center, Riesenberg, USA, na kung saan po ating masasaksihan ngayong Oktubre 14 taong kasalukuyan. Shout out sa nag-request sa video na ito. Walang iba kundi si Idol James Lim. Shout out sa Idol. Maraming maraming salamat po sa patuloy mong pagsuporta o sa walang sawa mong pagsubaybay at pagsuporta dito sa ating munting channel. Para naman sa mga boxing fans na bago pa po lamang napadpad sa munting channel na ito, inaanyayahan ko po kayo na sana suportahan po niyo ating munting channel sa pamamagitan naman po ng pag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Okay. Mga kaibigan, alamin muna natin ang kunting mga background dito sa magkabilang panig kung sino ang llamado at dehado. Paano natin yan malalaman? Alamin natin ang kanilang physical appearance, skills at karanasan, maging ang power po mga kaibigan. Dahil importante din ang power bukod sa skills. Okay, itong si Gualtiere Vincenzo ng Germany, may impresibong kartada. 21 wins with 7 wins coming by way of knockout, undefeated at may naitalang isang tabla. May edad na 30 anyos, height 5 foot and 10 and a half inches o 179 cm. Orthodox ang original nito na stance. Bakit ko nasabi na original? Ibig sabihin may ibang stance ito. Opo, siya po ay switch stance. Minsan nag southpaw at minsan naman ay orthodox stance. Okay. May knockout ratio na 33.33%. Huling lumaban, Hulyo 1, 2023. IBF ang kanilang pinaglalabanan ni Esquiva Falcao. Hindi po basta-bastang kalaban si Esquiva Falcao dahil dati siyang Olympic silver medalist, ngunit tinalo siya ni Gualtiere sa pamamagitan po ng unanimous decision. Karanasan, mga kaibigan, first time niyang maging world champion, which is yun nga, tinalo niya ang dating silver medalist sa Olympic na si Esquiva Falcao. Yun po ang pinakamatindi niyang nakalaban. At ayon po sa mga ibang social media platform na ating sinuri kung ano ba talaga ang pinaka ano nito, pinaka bukod sa kanyang malinis na kartada sa professional fights, kung wala ba itong kuan, itong tinatawag natin na background sa Olympic. Mga kaibigan, wala pong piho pero may nabasa ako na lumalaban din ito sa amateur noon. Skills, mga kaibigan, napakaganda ng skills ng boksingerong ito, which is all around boxer po siya, mga kaibigan. May pressure fighter style, defensive style, counter punching ability, willing din sa tututo na bakbakan, volume kung bumabato ng suntok, yung kanyang stance na kung saan pinagpapalit-palit po niya, epektibo ang kanyang galawan sa long range, mid range at close range. Take note, volume puncher din po ang boksingerong ito at higit sa lahat, yung kanyang hand speed. So, dahil sa sinabi ko na na all-around fighter ito, ibig sabihin, magaling ito pagdating din sa teknikala na bakbakan, mga kaibigan. Kumbaga, napakagaling din ito sa puntusan. At isa pa, yung kanyang galawan na kung saan napakamagalaw nito na ginagamit ang ring at yung stamina na kung saan consistent ang kanyang galawan mula early rounds hanggang sukdulang rounds po, mga kaibigan. Sa panig naman nitong si JANIBEK ALIMKHANULY ng Kazakhstan. Mga kaibigan, bago ito pumasok as a professional boxer, siya po ay dating lumalaban sa Olympic o amateur na may record 300 wins with 8 losses lamang. AIBA gold medalist po ito noong 2013, silver medalist naman ito noong 2016 sa Rio de Janeiro Olympics. Kaya hindi po basta-basta din itong si JANIBEK ALIMKHANULY. At isa pa dyan, mga kaibigan, sa kanyang pagka-world champion, kumbaga, pangalawa o pangatlo na niya ito na pagdidipinsa sa kanyang WBO, which is ito na nga, sagupaan ng dalawang kampiyon with yung tinatawag natin unification title bout. Ngayon, dadako tayo sa kanyang skills. Mga kaibigan, boxer puncher po ang galawan ni JANIBEK ALIMKHANULY. Ano naman ang boxer puncher? Mga kaibigan, sila po yung mga boksingero na may style na ganito. Under sa boxer puncher, ang pressure fighter style, counter punching ability, defensive style, willing sa tututo na bakbakan, agresibo, at may footwork din po ito na masasabi natin napakaganda ng footwork in and out. Kaya niya sumuntok sa iba't ibang anggulo. So hindi po basta-basta din ang galawan ni JANIBEK na kung saan po napakataas din ng kanyang knockout ratio. Kaya alamin na natin. JANIBEK ALIMKHANULY. May impresibong kartada, 14 wins with 9 wins coming by way of knockout, undefeated at wala pang naitalang tabla. May edad na 30 anyos, height 5 foot and 11 and a half inches, may reach na 71 and a half inches, southpaw ang kanyang stance, knockout ratio 64.29%. Huli lumaban, Steven Butler, Mayo 13 taong kasalukuyan, panalo itong si JANIBEK sa pamamagitan po ng knockout.
Okay. Comparison. Mga kaibigan, dito tayo sa comparison. Height and reach advantage, may kalamangan si Zhanibek, which is mas matangkad siya ng 1 inch kay Gualtieri Vincenzo. Sa stance, mas nakakalamang si Vincenzo dahil kaya niyang maging orthodox or southpaw style. Ngunit dito sa power, lamang na lamang itong si JANIBEK ALIMKHANULY, which is 64.29% ang kanyang knockout ratio at mayroon siyang 33.33 knockout ratio lamang si Vincenzo. Huling lumaban, so parehong aktibo dahil pareho silang napapalaban this year. Ngayon, dito tayo sa karanasan. Kung sa karanasan naman tayo, mga kaibigan, sa tingin ko di hamak na mas nakakalamang si Zhanibek Alimkhanuly dahil dati po siyang Olympian. Pero tandaan natin, nagtinalo ni Gualtieri ang dating silver medalist din o dating Olympian din, mga kaibigan. Oo. So, kung ating susumahin, hindi rin po basta-basta ang karanasan na taglay ni Gualtieri Vincenzo. Skills, mga kaibigan, dito sa skills, bagamat maraming galawan itong si Gualtieri, pero yung hand speed at power na kayang pagsamahin ni Zhanibek ay yun ang panlaban niya sa skills na taglay ni Gualtieri Vincenzo. So kung sa skills naman tayo, mga kaibigan, lamang si Gualtieri Vincenzo. Pero yung speed power na kayang pagsamahin ni Zhanibek Alimkhanuly ay yun ang kanyang panlaban na sa tingin ko, mga kaibigan, kayang pahirapan din dito ang kampiyon ng IBF na si Gualtieri Vincenzo. At dito, mga kaibigan, kung sa skills lang tayo mag-uusap, lamang itong si Gualtieri. Okay, ngayon, prediction na tayo, mga kaibigan. Fearless prediction po ang akin dahil hindi po basta-basta ang skills na taglay nitong si Gualtieri Vincenzo. Fearless prediction ko dyan, Zhanibek Alimkhanuly by technical knockout or knockout gamit ang kanyang power at hand speed. Dahil kung mauwi ito sa puntusan po, mga kaibigan, bagamat may panlabang hand speed at power itong si Zhanibek na kung saan pwedeng maidomina ang buong laban, mga kaibigan, kung mauwi sa puntusan, malaki ang tsansa ni Gualtieri Vincenzo. Yon ang kanyang tsansa na magawa niyang maipanalo ang laban gamit ang kanyang pag-outbox kay Zhanibek Alimkhanuly. Tanong, may posibilidad bang ma-outbox dito si Alimkhanuly? Opo, may posibilidad. Bakit? Dahil itong si Gualtieri sa kanyang galawan ay consistent lamang mula early rounds hanggang sukdulang rounds po, mga kaibigan. Kung baga, pwedeng malulugi si Gualtieri Vincenzo sa early rounds gamit ang power ni Zhanibek at yung hand speed, pero pag dumating na doon sa mga second half ng bakbakan na kung saan pwedeng magbago na ang galawan ni Zhanibek dahil sa medyo matagal na bakbakan, doon na makakalamang si Gualtieri na kung saan posible din niyang mapabagsak itong si JANIBEK ALIMKHANULY. So ibig sabihin lamang nito, mga kaibigan, napakaganda ng bakbakan dahil itong si Zhanibek na kung saan dating Olympian ay pwedeng matalo o posibleng matalo o ma-knockout din dito sa bakbakan. Dahil kung ma-outbox ito, mga kaibigan, hindi ako maniniwala na hindi yan magkaroon ng iindahin, lalo na kung maulit-ulit yung tama. Kaya sa tingin ko dyan, mga kaibigan, hindi kagulat-gulat kung sakali itong si Gualtieri Vincenzo ay manalo din sa bakbakan dahil po sa kanyang skills. Kung inyong napanood ang bakbakan nila ni Equiva Falcao, na kung saan isang dating silver medalist sa Olympic, eh nahirapan si Falcao, bagsak pa nga siya, mga kaibigan. Oo, kung di ako nagkamali, dalawang beses bumagsak. At nabayagan din doon si Falcao, mga kaibigan, na kung saan hindi naman intentionally. So, dyan, mga kaibigan, napakagandang laban ito. Bagamat ako po ay sa panig ng taga-Kazakhstan na si JANIBEK ALIMKHANULY, pero di kagulat-gulat kung sakaling maipanalo din ni Gualtieri Vincenzo ang laban gamit ang kanyang skills po na kung saan sa tingin ko, mga kaibigan, posibleng mangingibabaw din yan sa bakbakan po, mga kaibigan. Abangan natin, matinding labanan ito at napakaganda ng napiling labanan nitong si Sir James Lim dahil skills versus hand speed power. Oo. Kaya lang ang sa aking fearless prediction, JANIBEK ALIMKHANULY. Okay, hanggang dito na lamang ito, Dong Sports PH. Maraming maraming salamat po.